Ang pagkakatiis. Oh, tingnan mo. <laughs>
Hmm.
Hmm.
Lagyan ko siya ng konti.
Dikit pa lang ng ano, masakit na, eh. Baka maraming mga basher ngayon diyan.
<chuckles> Hayaan lang natin yung mga basher, ma'am. <chuckles> Ayan nga.
<laughs>
Hmm.
Hmm, sarap. Ang sarap ng
Hmm.
Mm nga, wala kaming baby.
Hmm.
Ayan na, oh, sarap. Sarap ng masakit pero yan ang napapanaginipan ko. <chuckles>
<chuckles> Hmm. <chuckles>
Tuwing gabi talaga ma'am, yun yun, nanonood kami.
Thank you po. Hmm.
Ah.
Tapos puno pa po ng dry skin kaya masakit po siya, opo.
Kaya masakit. Sabi nga kulang na nga lang mag-countdown ako sa twenty-nine, eh.
<laughs> Gusto niya na pong hilain yung ta
Gusto ko ng hilahin talaga.
Hmm. Parang kailan pa ba mag twenty-nine?
Mm.
<chuckles> Hmm.
Ayan oh, sakit oh.
Mm.
Dry skin na yun ma'am ano?
Opo, ang kapal po ng dry skin. Tsaka grabeng baon po talaga ang lalim din po pala talaga nito ma'am ano?
Lalim.
Pwede mag-swimming.
Mm, sobrang lalim po.
Ten feet, eight. Yan.
Hmm. Ay, sorry ma'am.
Narinig mo yung boses mo. Lalabas yung face. Ang dami ng basher eh.
Eh, wag kang manood.
<chuckles>
Pinapanood ko ano lang a ano siya dito, ano din, dito ba siya nakatira? Anak mo anak suka tuwang-tuwa ako.
Hindi po.
Kasi parang gan'to nga, pagpasok mo ang daming paninda din. Habang ginagawa siya, bibili na ako ng pagkain.
Hmm. <chuckles> Pagkain.
Oo, 'di ba? Oh.
Ito yung ito yung masakit ma'am, oh.
Ayan oh.
Hmm, daming laman. Yan, sobrang lalim po. Ayan, wala na po. Hmm, 'di ba?
Hmm. Hmm. Nanilaw talaga ng sobra yung kuko sa tagal na nakababad yung cutics, opo.
Yung cutie. <laughs> Tulo laway pa.
Mamaya aabangan.
Hmm, aabangan ko ba?
<chuckles>
Eh, papanoodin mo na lang.
Ayun nga, napapanood ko na nga, eh, oh.
<chuckles>
Yung iba yung nakikita ko talaga grabe 'no?
Yung halos bal bumabaliktad na po yung laman po.
Mga Oo.
Hmm.
Ano kayang sakit?
Opo, pero sobrang laking ginhawa po 'pag natatanggal po daw yung ingrown, tapos gumagaling po talaga agad.
Talaga correct. Mm.
Hmm.
Kasi hangga't hindi natatanggal yung kukong nakaano, hindi gagaling yung sugat na yun.
Opo. Tot opo.
Yung cheesecake.
Hmm, ganyan.
Diabetic na 'no?
Opo, kailangan ingat po talaga. Ay, sorry po.
Matagal ka na rin naggagan'to, hindi ka lang nag, ah, ano 'no, lately pa.
Opo, two thousand ten, two thousand ten pa po ako naglilinis po ng kuko.
Oo, pero lately ka lang nag-ano 'no?
Opo, parang isang taon pa lang po mahigit.
Oo.
<chuckles> Na ano ko lang po naisipan na bakit kaya hindi ko i-vlog, ayan na yun.
Mm. Madalas mag mapanood?
Oh, opo.
Patong 'no. Pero ang swerte ni ate oh, walk-in lang siya, taga saan siya?
Taga dito lang po.
Ah.
<chuckles> Sumilip.
Ah, siguro titignan niya, "Uy, walang tao, sige go na ako."
Opo, sumilip po siya. Opo.
Gano'n.
Mhm. Mm.
'Yan talaga ang problema ko.
Opo. Parang ang sakit-sakit na po nito, oh. Parang mas masakit 'to ma'am 'no, kaysa dito po ano?
Mm. Palagi kong problema yung dalawang ano ko, malaki. At saka yung shape ng kuko ko iba na.
Hmm.
Ay yun ang mga naririnig namin sabi ko tao.
Hmm. <chuckles> Hmm, parang akala ng iba nga, "Grabe naman ang ingay naman sa bahay niyo." Pero sa totoo lang ma'am 'pag nag-umpukan yung mga bata diyan ma'am.
Ah. Ako hindi, alam ko sa labas yun, eh.
Nagsisigawan, naku po ma'am. Maano ka po, maririndi ka talaga minsan nagmumurahan pa po.
Siguro 'pag Pasko dito tsaka ba Pasko napakasaya 'no?
Ay naku, sobra. Ang ingay. Sorry po, ayan okey na po. Hmm. Laki ng ingrown ko.
Ayan ang masakit, eh, oh.
Opo.
Yung ano, dry skin pala yun, hindi siya kuko?
Opo. May kuko din po pero dry skin ang pinakamalala po.
Ayan, oh.
Kasi nababaunan siya ng kuko ma'am, eh, ayan oh.
Ayan, oh, ang sakit. Ko-correct, nararamdaman ko.
Grabeng laki po, oh.
Arte. Hindi ko makita eh.
<chuckles>
Ay, yung chin. Meron. Ulo.
Ano may sinasabi?
Mhm.
Ah.
Opo. Ayan po siya, oh.
Ayan, oh, ramdam ko, oh. Naangat yung ano. Hmm. 'Yan, oh. Sarap.
Hmm.
Hindi, okey lang yung binababad, eh.
Ayan siya, oh.
Wow.
Oh, grabe.
Ayan po, oh. Hmm. Hmm, okey na. Grabeng lalalim pala nito, ma'am, ano?
Grabe 'no?
Tingnan mo loob ng N A I A. Yung ginagawa.
Saan 'yan? Saan lu sa inyo mismo, sa loob? Eh, pabalik-balik lang siya 'no? Siguro wala siyang kalaro. Excited manood?
Ito po, oh, parang putol siya dito, oh.
Putol na yung kuko.
Mm.
Ah, mananahimik ka na.
<laughs> Halos araw-araw kasi na gano'n ako nag-ano sa kanya. Ang sakit na ng paa ko.
Hmm. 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 Kaya pala grabe ang sakit niya, grabe, oh.
Hmm.
Dry skin na yan, ano?
Opo. Ang kapal ng dry skin.
Salt.
Hmm. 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 Grabeng laman po, ang dami. Mas madami 'tong mas madami 'to kaysa dun sa kabila po.
Nararamdaman mo meron pa yung tinutungkab, eh, oh.
Hmm. Hmm. Ang dami na.
Daming mga ano.
Kayamanan.
<chuckles> Hmm. Ang daming laman.
'Pag naibebenta nga yan, eh, mayaman na ako.
Naku, ilang gramo na kaya 'to, ma'am?
Oo.
<laughs> Hmm.
Oo, kung gold yan.
Hmm, 'di ba gaano kaingay yan, ma'am?
Oo nga.
Labas, grabe.
Oo nga, paano 'pag halimbawa natutulog kayo?
Mhm. Papakiusapan mo pa sila, ma'am, na tumahimik na, matutulog ka na.
Ah, talaga?
<chuckles> Minsan naman, ma'am, ayan, 'pag alam nilang medyo gabi na, tatahimik na po sila diyan.
Yun lang din minsan mahirap sa gan'tong ano 'no?
<chuckles> Hmm. Nasira na talaga 'to siya, ma'am, 'no?
Oo.